Hmm, ito na nabili, nakuha ito sa ano, Lazada na piso. Yan o. Hindi naman siya scam eh. Kaya ito kung may sulod. Piso na piso. Yan, Bluetooth. Ah, may laman nga siya eh. Ano?
Ano ba yan?
Headset. Tag piso lang. Oh.
Pero mumurahin lang.
Mabilis lang siguro malubat to. Oh. May laman.
Hindi.
Yan, okay naman, gumagana. Yan, piso lang siya. Ano siya? Naka-seal. Pero pang presyo na tag isandaan sa ano pag bibilhin ng hindi seal. Ayan o, tunay naman.
Sakit ng likod ko. Nawawala.
Oh, okay naman, gumagana. Okay na rin sa piso.
Ba't hindi na umilaw?
Kasi namatay na. Ayan o, may battery pa siya, pwedeng power bank. Pwede siyang power bank mga boss. Ayan o. one ten siya eh, pero pag yung order ko piso lang. Parang pabonus lang nila Lazada to. Ayan, piso item. Ito yung box niya. Ayan. Akala ko walang laman eh. Meron man. Touch version. Hmm.
Try mo baka sira. Hindi pa gagana yan.
Hindi, bago eh.
Ha?
Bago. Ayan oh. Kaso tag isandaan lang to eh. Baka mabilis lang to malubat.